Na ang taong masipag ay mayroong kaakibat na magandang biyaya mula sa kalangitan. Diba, kuya? Sobra ko siyang inabangan. The story, kaya nandito po ako para patunayan. Kasi nga, di ba, there's a lot of bashing surrounded. Ngayon ko pa lang po siya makikita ng personal. Kaya pumunta po talaga ako dito to join mga vloggers, even yung mga dikit kay Diwata, mababait din sila. No? And yun lamang. Ano pa po ang inyong next question?
Anong vlog niyo sir? Ano pong vlog niyo, ma'am?
Yes, it's Madam UK channel sa YouTube. Arlene Biglang-Awa po is on my Facebook.
Madam Lokesia.
No? Thank you.
Ayan po, ayan po. Salamat po, ma'am.
Thank you.
Ang sabi ko, ma'am, si Madam Diwata papunta rin po rito.
Wish ko siya ma-meet. So mamaya we have vloggers night. Mamaya wish ko siya ma-meet at mag-join po tayo lahat dun sa mga nakalaan na games po para sa atin. No? Let's just enjoy, avoid bashing, di ba? Mabigat na sa katawang lupa yung mga negatives, no, about Diwata. At nandito tayo para patotohanan yung mga ganitong klase bad image according to those bashing, di ba?
<laughs> Thank you, ma'am.
Kuya, yes!
Salamat po, ma'am. Thank you po. Salamat po, ma'am.
Madam UK, ay, ang laki.
Ay,
Okay, ayan, kay Madam Yuki.
Oh.
Salamat po, ma'am.
Madam Loki.
Hindi po siya ma-interview. Buhay, Maynila. Thank you, ma'am.
Nakakatawa ka talaga.
Anong vlog niyo po, ma'am?
Yes, kuya, interview din ba?
Ah, wait lang po. Arlene, Madam Loki. Yan. Okay na po, ma'am. Thank you so much. Ano yung pangalan niyo, ma'am? Madam?
Ay, on my YouTube was Madam UK channel.
Ayan.
Bakit wala dyan yung ano mo, yung ayan tayo eh.
Ako kasi the ICTPH is ito yung nilagay, the real Facebook, Arlene
Opo.
Eh, ano mo nga?
Biglang Awa. Arlene Biglang Awa.
Okay. Thank you, ma'am.
So, sa Facebook ko, kuya, ayan.
Opo. Shout out po, ma'am. Rodolfo Milan Jr. Shout out.
Rodolfo Milan Jr.
Ito ba si Kuya
Yes, ma'am.
Okay.
Sam? Si Kuya Sam yan ba?
Opo.
Ano ba yan?
Kuya Sam, ito?
Live, kuya?
Hindi po. Video lang. Video.
Ah, sige, shout out po, Rodolfo Milan. Okay na? 1, 2, 3.
Opo.
Okay, shout out po kay Kuya Rodolfo Milan. Na-meet ko na, isa po sa mga Diwata vloggers na very nice. Ah, I keep on watching sa channel ni Kuya.
Yan.
Ano what's your channel, Kuya?
Ma'am?
Anong channel mo yan talaga?
Yan po.
Rodolfo Milan.
Yan. Thank you so much, ma'am.